Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1. Brigada News FM. Brigada News FM. Manila. The music and news authority. ang ating one time the new Filipino time alas 12 na ng Tanghali This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Siksik sa mga bagong balita Rinig sa buong bansa Buong bansa. Sa narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali At ngayon Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hati sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada, former Secretary Babe Singson, nilinaw na walang kinalaman sa pamumulitika ang ginawa niyang resignation bilang commissioner ng ICI. Congressman Pulong Duterte, hindi na sisiputin ang ICI investigation dahil wara, wala raw itong jurisdiction sa kanya. Samantala, lisensya ng vlogger na si Norman Mangunsin a.k.a. Francis Leo Marcos, sinuspindi ng LTO dahil sa pagmamaneho ng hindi naka-seatbelt at iba pang paglabag sa batas tropiko. Siyam na tripulanteng Pinoy na binihag ng Houthi, makakauwi na ng Pilipinas. Transport group naman na Manibela, may kasado na namang tatlong araw na tigil pasada nationwide sa susunod na linggo. At ang binabantayang LPA, Bagyong Wilma na, Ilang lugar sa Eastern Visayas nasa signal number one na Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines In the heart of changing lives Helping and inspiring people to achieve a better life Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Pagandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Webes, Kabrigada December 4, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At ang Brigada Leo Navarro Malikde Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Kabrigada ang pagbibiti raw ni Babes Singson bilang ICI Commissioner. Dahil daw yan sa mantinding stress at hindi dahil sa politika. Brigada Jigo Custodio y Brigada Mo. Brigada. Because of the stress, my 77-year-old body cannot take it anymore. Yan ang naging paliwanag ni ICI Commissioner Babe Singson kung bakit hindi siya nagbitiw sa pwesto. Ayon kay Singson, ilang beses na siya labas-pasok sa ospital at ito rin ang unang pagkakataon na kinailangan siyang bigyan ng maintenance medication. Dagdag pa niya, sana'y maunawaan ng publiko na hindi siya nagbitiw dahil ayaw na niya maglingkod sa ICI, kundi dahil hirap na ang kanyang katawan at apektado na rin ang kanyang pamilya. Nais na isa lamang daw niyang mamuhay ng tahimik at privado. Bagamat hanggang December 15 na lamang siya magsisadbisyo sa komisyon, nangako si Singson kay ICI Chair Andres Reyes Jr. na handa pa rin siyang tumulong kung kakailanganin, ngunit limitado na lamang ito sa teknikal na aspeto. Aniya hindi patas na sabihin patay ng ang ICI dahil sa kanyang pagbibitiw. Diit niya ang bigat ng problema ay hindi dapat iasa lamang sa ICI, kundi kailangan din ng matinding suporta mula sa Office of the President, pati na rin sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso para kay Simpson ang nararapat na pumalit sa kanya isang justice o sino mong may sapat na kaalaman sa batas at prosecution. Bago pa man tanggapin ang kanyang tungkulin bilang commissioner, sinabi niya na ang kanyang role ay hanggang tatlong buwan lamang at alam ito ni Justice Andereyes. Dagdag pa niya, walang halong politika ang kanyang pagbibitiw sa pwesto. Nanawagan din siya sa mga mambabatas na ipasa na ang Independent People's Commission at Independent Commission Against Infrastructure Corruption dahil kulang pa rin ang kapangyarihan ng ICI. Mula dito sa ICI, in the heart of changing lives. Ako, sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1, Brigada News of Manila, The Music News. Bagong bago, baldita, nationwide. Mga kabrigada si Congressman Pulong Duterte. Biglang kumambyo at tumanggi ng dumalo sa investigasyon ng ICI. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo. Tumanggi na si Davao City First District Representative Paulo Duterte na humarap sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa isyu ng umano'y irregularidad sa flood control project sa kanyang distrito. Ito'y kahit pakamakalawa lang, sinabi niyang welcome sa kanya ang investigasyon ng ICI dahil wala siyang itinatago at walang kinatatakutan. Sa liham ni Duterte kay ICI Chairman Andres Reyes Jr., ikinititong wala umanong kapangyarihan ng komisyon sa mga miyembro ng Kamara at inakusahan ng political harassment. Bahagi-anya ng Executive Branch ang ICI na nilikha sa ilalim ng Executive Order number no. 94, kaya hindi umanong maaaring pilitin o atasan ang mga kongresista na dumalo alinsunod sa doktrina ng separation of powers. Ipinuntun ni Congressman Pulong na kulang sa factual at legal na pasehan ng imbitasyon ng ICI, at binigyang diin na kasama sa due process, pagiging patas at pagrespeto ang kawalan ng detalye. Dagdag pa ng kongresista, meron ng full access ang executive department sa mga kinakailangan dokumento at impormasyon tulad ng DPWH, DBM, DOJ, DENR, DICT at DTI. Hindi umano siya parte ng House Committee on Appropriations mula 2019 hanggang 2022 na iniuugnay sa anomalya kaya hindi siya kompetent na sumagot. Para kay Duterte, ang dapat na imbestigahan ng ICI ay si Pangulong Bongbong Marcos at at ang kanyang pamilya pati na si dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez matapos na paratangan ni Elizalde Co kaugnay sa flood control project sa Region 1 at Region 8. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide! Sa Brigada Handara, ang Philippine Center for Investigative Journalism or PCIJ na ibigay sa Independent Commission for Infrastructure ang kanilang finding. Sa mga pondo ng Department of Public Works and Highways, kabilang na ang uh, discretionary uh, allocable at non-allocable funds na umano'y naglalaman ng institutionalized sa pork barrel. Isang narito ang tinutukoy nila bilang pork barrel kings na sina House Majority Leader Sandro Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Genevieve Latosa, researcher, reporter ng PCIJ, ipiniliwanag nitong may mga proyekto at contractors na pre-identified bago pa man dumating sa budget hearing. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, wala pa man sa level ng BICAM at nasa aid na National Expenditure Program pa lamang at may insertion na. dito, nanawagan din ang PCIJ sa DPWH na ilabas na ang listahan ng mga proponents ng non-allocable funds upang maging transparent at accountable ang pamamahagi ng pondo. Kung maalala, unang sinabi ni Palas Press Officer Claire Castro na handang sumailalim si Congressman na Sandro at ang First Family sa lifestyle check kaugnay pa rin sa isyo ng korupsyon. Ayan po, diba, bilang mga, mga mga period, periodista, no? Uh -huh. ang layunin naman po natin is masiwalat yung katotohanan. So kung um, hingin naman po nila, ay eh, hindi naman po kami mag-atubili na ibigay. Balita, Mga kabrigada ang PNP suportado ang isinusulong na pag-aalok ng pabuya para mapabilis ang pag-aresto kay Zaldeco Brigada CAF Austria, ibrigada mo! Brigada. B -b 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 report. Bukas ang Philippine National Police sa posibilidad ng pag-aalok ng National Government ng Pabuya para madakip si Saldico. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatas Jr., mayikpid silang nakikipagtulungan sa DILG at sa Office of the President kaugnay ng lahat ng posibleng hakbang para mabilis na matuntun at maaresto ang dating mambabatas. Mm -hmm. Ipinaliwanag niyang maaring maaaring magpalawak sa saklaw ng mga impormasyong magagamit mula sa mga komunidad ang pagkakaroon ng reward system. Noong nakaraang buwan inihayag ng Department of Justice ang isang milyong pabuya para sa anumang impormasyon na makatutulong sa pag-aresto kay Cassandra Ong na nahaharap sa kasong qualified human trafficking kaugnay ng Pogo Hub na Lucky South 99. Malalang na una ng inihayag ng Malacanang, na Malacanang nabukas ito sa pag-aalok ng pabuya para sa impormasyon na makapagtuturo naman sa kinaroroonan na ni ko na nahaharap sa so corruption at malversation charges kaugnay ng irregularidad sa flood control projects. Pinaniniwala ang nagtatago siya sa Portugal. In the heart of changing lives ako, si Brigada Cast Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News Authority. Brigada Palpita, may mapanig pa rin po ng ating mga balita mga kabrigada Brigada Balita Nationwide Kinumpirma ng Bureau of Jail Management and Penology or BJMP na nakumpleto na ni Bamban dismiss Mayor Alice Guo ang kanyang medical at laboratory examination sa loob ng Pasig City Jail Ito'y bahagi po ng standard protocol bago mailipat ang isang bilanggo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Bureau of Jail Spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustenera, sinabi nitong anumang araw ngayong linggo ay nakatakda ng i-transfer si Guo sa CIW. Naraan muna si Guo sa mandatory quarantine sa CIW Reception at Diagnostic Center ng anim na pung araw bago ilipat sa maximum security. At this day, namin ang commitment order niya at agad naman nating so ang kanyang mga requirements. Hindi lang kasi yun, eh. marami pa medical, laboratory, at documentary requirements. Within the week, we will transfer. And hindi po kasi namin pwedeng i-reveal exact mm, okay. date and time for security balita nationwide Mga kabrigada Sham na tripulanting Pinoy na binihag ng grupong Houthi, makakauwi na ng Pilipinas. Brigada Katrina Honson, i-brigada mo. Brigada. Makakauwi na sa Pilipinas ang siyam na Pilipinong seafarers na matagal nang binihag ng hudi sa Sana, Yemena. Matatandaan ang mga tripulante ay crew ng MV Eternity Sea na inatake ng hudi noong Hulyo. Sa isang social media post, ibinahagi ni Migrant Workers Secretary Hans Deo ang larawan ng mga tripulanteng Pilipino. Sila'y una nang inilipat sa Muscat, Omana. Nagpahayag naman ang pasasalamat si Kakdak sa ngalan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay Omani Sultan His Majesty Sultan Haidam Bin Tariq sa ligtas na pagpapawi sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Musica News. Auto. Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada, executive order naman para sa taas sahod ng mga MUP Inilabas na ng Malacanang Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo Brigada B -b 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 Inilabas na ng Malacanang ang Executive Order No. 107 na nag-update sa base pay schedule at nagtataas sa subsistence allowance ng lahat ng military at uniform personnel o MUP sa bansa. Sakop ng EO ang mga tauhan ng Department of National Defense, Department of the Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections at National Mapping and Resource Information Authority. Batay sa EO, tataas ang base pay ng MUP sa tatlong tranche na magsisimula sa January 1, 2026 at susundan sa taong 2027 at 2028 para sa second at third tranche. Kasabay nito itinakda rin na simula January 1, 2026 ang subsistence allowance ng lahat ng MUP ay magiging 350 pesos na kada araw. Ang pondo para sa dagdag sahod at allowance sa fiscal year 2026 ay magmumula sa available appropriations ng 2026 national budget habang ang pondo para sa sa 2027 at 2028 ay isasama sa susunod na National Expenditure Program. Ayon sa EO, kailangan ng pagtaas upang makasabay sa kasalukuyang kalagay ng ekonomiya at para mapanatili ang isang professional, dedicated at mission-ready na puwersa na may mataas na moral at suporta mula sa pamahalaan. Itinakda rin sa Executive Order ang paglikha ng Interagency Technical Working Group o DWG na bubuuin ng DBM, DOF, Bureau of Treasury at GSIS Layunin itong magsagawa ng komprehensibong pag-review sa MUP pension system at magrekomenda ng batas kung kinakailangan upang matiyak na magiging sustainable at patas ang sistema sa hinaharap. Inaatasan din ang lahat ng ahensyang sakop ng MUP na magbigay ng technical at administrative support sa TWG at magtalaga ng kanilang kinatawan sa loob ng 30 araw mula sa effectivity ng EO in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, grupong Manibela. Uling magkakasa ng tatlong araw na tigil pasada. Brigada Yanali Balakyot, i-brigada mo. Brigada. Report group na Manibela na magsasagawa sila ng tatlong araw na tigil pasada simula December 9 hanggang December 11. Ayon kay Manibela President Marval Buena, ang transport strike ay isasagawa upang ilantad ang walang habas na pahongotong at umunoy sistematikong panggigipit ng Land Transportation Office laban sa mga tsuper at abuso ng mga nasa kapangyarihan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanaly Balakyat ng 105.1 Brigada News FM Manala, sa Music and News Brigada Balita mga kabrigada, ipinagutos naman ng Land Transportation Officer LTO ang siyam na araw na suspensyon sa lisensya ng driver at kilalang social media personality na si Norman Mangusin aka Francis Leo Marcos o FLM matapos po itong lumawag sa ilang batas trapiko. Tasunod ko ito ng pagkalat sa social media na isang video kung saan makikitang minamaneho ng vlogger ang isang sasakyan gamit ang Diomanoi Peking Plaka. Ayon pa sa LTO, kita rin daw sa video na hindi nakasuot ang vlogger ng seatbelt at gumagamit pa ng cellphone habang nagmamaneho. Papahayag ng LTO, naglabas din sila ng show cause order laban sa blogger at pinadadalo ito sa sasagawang hearing sa LTO Intelligence and Investigation Division sa East Avenue, Quezon City. Pinagsusumiti rin ito ng isang paliwanag sa loob ng tatlong araw kung bakit hindi siya dapat masuspende at tuluyang kansilahin ang kanyang lisensya dahilan sa mga kasong failure to attach Authorized Motor Vehicle License Plate, Mandatory Use of uh, Seatbelt, Distracted Driving, Reckless Driving, and Improper Person to Operate a Motor Vehicle. Sa huli, binigyan din ni uh, LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lakanilao, na hindi titigil ang LTO sa pagsuspindi ng lisensya ng mga pasaway na driver. Bagong bagong. Mga kabrigada bilang po nang nasawi sa Hong Kong Fire, nadagdagan pa. Brigada Sheila Matibag, i mo. Brigada. Brigada. B -b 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 Patuloy pang nadaragdagan ang bilang ng mga napapaulat na nasawi sa tinaguri ang pinakamalalang sunog sa Hong Kong. Ayon sa local police, pumalo na ang bilang nito sa 159 at posibleng madagdagan pa. Paliwanag ng mga otoridad, ang naturang bilang ay hindi pa pinal at maaari pang magbago dahil may mga natagpo ang suspected human bones na kinakailangang isa ilalim sa forensic testing. Samantala, patuloy naman ang pagpunta ng mga taong nagluluksa sa insidente sa maliit na park malapit sa pinangyarihan ng sunog sa Taipo. Dala ng mga ito ang mga bulaklak para sa alaala -ala ng mga biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. A sort of day. Brigada Balita Nationwide Brigada Weather Update Weather Update Mga kabrigada, nag-develop na po bilang isang ganap na tropical depression ang binabantay ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dahil dito, ito'y binigyan na ng local name na Bagyong Wilma. Sa 11 a.m. bulletin ng Pagasa, muli pong namataan ang sentro nito sa layong 625 kilometers silangan ng Katarman, Northern Samar taglay nito ang lakas ng hangin na naabot po ng 45 kilometers kada oras at bugso namang papalo ng hanggang sa 55 kilometers per hour. Bukas ng gabi o sabado ng umaga, inaasahang magla-landfall ang bagyo sa Eastern Visayas o sa Dinagat Islands. Sa ngayon, mga kabrigada, nakataas na ang tropical cyclone wind signal number one sa mga sumusunod pong lugar. Kabilang dyan ang Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Surigao del Norte, kabilang ang Siargao, Bukas Grande Islands at ang Dinagat Islands. Weather Update. Weather Update. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sik-sik sa mga balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break parin Napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. The Balita Nationwide. The Balita Nationwide. Ang kabrigada, inyo nang napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Moms Love ES1 Capsule. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera. At Brigada Leo Navarro Malikde. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. At para ho sa ating Brigada Christmas Countdown, 21 days na lang, kabrigada. Aba, Pasko na. Malaho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years nang kasama mo ito ang makabagong tulay ng radyo makabagong tuna ina radyo Angat sa musika, sa musika at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives